PasadaBalita.
Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap si Professor Danilo Arao, Associate Professor of Journalism sa UP Diliman. Ito, panawagan to ha, panawagan at lambing sa mga kapwa ko nasa industriya ng pamamahayag ha. Mag-journalism refresher tayo. Lahat tayo ha, lahat tayo, including me. Mag refresher tayo sa Journalism 101. Professor Danilo Arao, good morning. Johnny Bañez po. Live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23. Prof?
Yes, magandang umaga po. Salamat po sa imbitasyong ito sa iyong Journalism 101.
Alright. Apo. Alright. Una-una sa lahat, kanina nagtanungan kami, Prof. Arao, nung kasamahan ko. Actually, naging estudyante mo pala yung aming news director, na si Ma'am Judith Estrada Larino.
Opo.
At kinukumusta ka niya, buti naalala ko kaagad. <laughs> At nag-usap kami kung ano yung basic sa journalism. Tatlo yun, di po ba? Correct me if I'm wrong, ha? Kasi ang tagal na nung ako'y gumraduate.
Opo.
Ito is to inform, to educate, and to entertain. Tama po ba, Prof? May nakulangan ba ako? Kasi nag-agree kami tatlo nila Drew Nacino na ito yung mga basic eh.
Yeah, tama po yan.
To educate, to inform, and to entertain. Ngayon, Professor Danilo Arao, tama po ako, tama? Alright? Apo.
Opo, tama po.
Ngayon, ang isa sa mga kontrobersyal na ika nga'y balita ngayon is yung kakaibang quote-unquote family feud. Sa kay ibang network yun. Pero hindi yun ang ipinopromote ko. <laughs> Itong sumapaw sa napaka-historical na pagkakapanalo ng dalawang gintong medalya sa 2024 Paris Olympics ng ating kababayang si Carlos Yulo. May sumapaw eh, Professor Arao. Pero ang problema, naninindigan yung mga nagpalutang at uminterview sa nanay na karapatan din po ng sambayanang Pilipino na malaman ang panig ng kanyang ina. As a professor of journalism, anong reaksyon niyo dito, Prof?
Hindi po nakakatulong sa paghubog ng opinyong pampubliko yung pag-interview dun sa nanay. Bakit po? Kasi bagamat may nagsasabi na yung tungkulin ng media ay magbigay aliw, ang pagbibigay aliw ay may kinalaman po dun sa simpleng paglalahad ng mga paksa ng periodista. Kaya nakakaaliw siyang pakinggan. Hindi yan ibig sabihin na yung drama ay ilalantad natin sa publiko, lalo na kung ang mga involved ay mga masasabi nating hindi naman public figure, kundi mga private individual po.
Alright.
Yung binabanggit mo, Sir John, na family feud. Minsan, pwede namang ilahad sa publiko ang away ng pamilya, lalo na kung ang involved ay government funds.
Mhm.
O kaya halimbawa, isang political clan niya na nag-aaway-away, syempre may kinalaman po yan sa governance.
Mhm.
Pero itong issue na to, halimbawa, interviewin mo yung nanay tungkol sa problema sa pamilya, parang tayo ay nagpo-promote ng voyeurism at trivialization ng isang, nabanggit na nga ninyo, ng isang historic na event.
Mhm. Mhm. Mhm.
Eh. Ang mas dapat tutukan natin ay yung konteksto, ano ba yung individual spirit na nangyari, halimbawa kay Carlos Yulo, at bakit siya ganun kagaling, di ba?
Mhm. Mhm. Mhm.
So yung mga yon dapat pinag-uusapan po natin. At kung anumang problema or pinagdaraanan ng pamilya, hindi naman niya nakakatulong sa or wala siyang kinalaman dun sa historic event na ito.
Mhm. Public interest? Mhm. Mhm. Alright. Ang binabanggit kasi, syempre, ako naging reporter din naman po ako ng ilang dekada. Ang binabanggit, idinadahilan ng ilan sa mga kasama sa industriya is yung fairness at pagiging patas.
Opo.
Na kung baga, nailahad ni Carlos yung kanyang sagot dun sa sinabi ng nanay sa social media. So in return, dapat makuha yung panig ng nanay. Hindi po ba tama yon, Professor Arao?
Hindi pa rin tama yung pagkuha ng media o yung pag-amplify ng media dun sa saloobin ni Yulo.
Mm.
Kasi saan ba nagladlad ng, halimbawa, ng rant o ng saloobin yung nanay?
Aha.
Ito po ay sa social media. Hindi naman porke lumabas sa social media, eh, fair game na sa isang periodista.
Correct. Mhm.
Lalo na kung ito ay may kinalaman sa, halimbawa, sa isang bagay na hindi naman talaga business ng mga tao.
Mhm.
Halimbawa, hindi naman lahat ng mga nangyayari sa social media dapat kino-cover natin. Hindi porket nag-viral and newsworthy na kagad.
Mhm. Agree.
Hindi naman tayo parang mga hyper-partisan na mga vlogger na ang hinahanap natin ay impact, clickbait, at monetization ng ating content.
Mm. Mhm. For the view, ika nga, for the view. Di ba?
Opo, for the view, yung mga ganon, for the money, for the clout, di ba?
Mm. Mm. Aha, aha.
Yung clout chasing.
Mhm.
Hindi po tungkulin ng periodista yon. Kaya nga, ulitin po natin ha, walang news value na nake-create mula po doon sa pagre-report ng bagay na ito.
Mm.
Ulitin natin, kasi yung voyeurism at yung pag-intrude sa privacy ng mga tao, hindi dapat yan pinopromote ng media.
Mm. Pero on the other hand, Professor Arao,
Opo.
scoop eh. Naka-scoop eh.
Exactly.
Di ba? Naka-scoop itong isang entity na to, kariring ko na. Kasi, alam niyo naman natin, Professor Arao, aminin natin at hindi, ang kompetisyon sa industriya, napakahigpit niyan. So pagka na-scoop itong malaking media outfit na to, no choice sila kundi habulin yung istorya.
Tama.
So ganun ang nagiging classic na example.
Okay.
Anong reaction mo dito, Prof?
Buti po, nabanggit po ninyo yung scoop mentality kasi mali po itong routine sa periodismo.
Mm. Mm-hmm.
Bakit mali? Kasi parang nag-uunahan lang tayo. May kasabihan sa journalism, we would rather be right than to be first.
Aha.
Hindi yan usapin ng sino ang nauna.
<laughs> Agree.
Usapin yan ng kung sino yung may pinakatamang datos at kung sino yung may pinakamakabuluhang paksa or pinakamakabuluhang anggulo.
Mm-hmm. Apa. Mm-hmm.
Tama naman, i-report natin yung historic win ni Carlos Yulo, pero kung bubulat-latin pa natin yung buhay niya, kasi ano yan eh, buhay ng may buhay yan eh.
Mm-hmm. Mm. Correct.
Isipin na lang natin ha, kahit hindi yan usapin ng periodismo eh. Ano ba ang mararamdaman mo?
Mm.
Halimbawa, ikaw na reporter as a private individual, yung as a public figure, nandiyan ka, pero pati yung private individual, eh, binubulatlat na, eh, wala naman yung kinalaman dun sa pagiging reporter mo o trabaho mo bilang journalist.
Mm-hmm. Mm-hmm. Trabaho, propesyon. Aha. Apa.
Ganon din kay Carlos Yulo, ano ba ang kinalaman ng personal na problema dun sa pagkapanalo niya?
Aha. Aha.
Siyempre, ang isang counter-argument yan dyan ay mas lalo nating isa-celebrate yung kahusayan ni Carlos Yulo kasi despite yung ganong klaseng katayuan sa buhay, eh, nanalo pa rin siya.
Mm. Aha.
Mali pa rin yun eh, kasi yung mas dapat natin tingnan, ano ba yung ilang mga aspeto ng kanyang private life that resulted in him winning the gold.
Mhm. Mm.
May kinalaman ito sa kanyang training, may kinalaman to sa kanyang disiplina, pero yung personal na buhay, masyado ng spesipiko yun eh.
Apa. Mm. Mhm.
Isipin na lang natin, kailangan pa ba nating malaman yon?
Mhm.
Yung halimbawa, yung di umanong paglulustay ng pera, samantalang if we want to be level-headed about it, pagka pamilya yan, meron ng elemento ng tiwala kapag ka pera ang pinag-uusapan.
Opo. Mm. Mm. Opo, opo.
Kung nasira man, halimbawa lang, kung nasira man yung tiwalang yan, is it our business to know?
Aha. Problema na nila 'yon. Oo, oo.
Opo. Sorry po.
At problema na po nila yon. Hindi na natin dapat pinakikialaman. Hindi po ba?
Exactly, problema na nila yon.
Oo.
At saka, ano eh, halimbawa ako bilang pribadong individual, kailangan ko pa bang malaman magkano yung pinag-uusapang pera, yung pinag-renovate sa bahay, tapos saan ba yung bahay na yon?
<laughs>
I mean, ano eh, those matters don't need to be reported by the media po.
Opo. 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 At ang masaklap, Opo.
Kasi masyado na tayong nakikialam. Ah, sorry po.
Opo.
Ah.
At ang pinakamasaklap doon, Professor Arao, ang sabi nga nung ibang, lalo na yung nasa international media, sabi nila, sumapaw eh. Mas sumapaw yung negatibong aspeto or negatibong istorya kumpara dun sa historical na nangyari na na-achieve ng ating kababayan.
Ayun. Opo.
Ang tanong nga nila eh, ganyan ba talaga kayo mga Pilipino?
Oo.
Sabi ng mga ibang mga nasa international, di ba?
<laughs> Yun yung nagiging problema.
Ang takit, di ba? Di ba?
Opo, tama po, medyo masakit. Kasi alam mo kung magkukumparahan tayo ng practice, halimbawa, alam mo sa bansang Hapon, yung journalism doon masyadong partikular sa privacy.
Aha.
Kaya kahit sa panahon ng trahedya, halimbawa, nagkaroon ng earthquake sa Japan, sa Kobe, sa Japan, wala pong close-up ng mga bangkay eh. Ang nakikita lang yung damage to property.
Actually,
Pero kung meron mang nakikita mga namatay, bihirang-bihirang makita, pero usually long shot yung pinapakita, hindi talaga kino-close up.
ganun sila karespeto. Ganun sila karespeto.
Opo, kasi may respeto sila eh sa patay at lalo na malaki yung respeto nila sa buhay.
Opo. Buhay. Opo.
Alam po ninyo sa Korea, hindi ko naman sinasabing ito yung tamang practice ng journalism, pero mas stricto sila sa privacy laws doon at pwedeng makasuhan yung isang periodista kapag ka merong elemento ng paninirang puri sa isang pribadong individual.
Aha. Opo. Opo.
Siyempre, yung mga public figure pwedeng makriticize yan, pero kapag ka private individual yan sa Korea, pwede kang makulong at pwede ka pang matanggal sa trabaho pagka yun ang ginagawa mo.
Trabaho. Alright.
Siyempre, hindi ko sinasabi na dapat maging ganun yung mga batas natin, pero it gives us an idea na halimbawa sa kaso ng Korea o ng Japan, eh may ganong respeto sa private individual.
Prof. Opo. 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 Prof. Opo. Prof, pasensya na, kailangan ko lang isingit ito eh.
Apa.
Dahil kung ako po, personally, naging reporter ako, ika nga'y ginawa ko na yung dapat kong gawin bilang a responsible journalist, pero yung kumpanya sa likod ko, na pinagtatrabahuhan ko, pinush ako na gawin itong trabahong ito.
Apa. Exactly.
Anong gagawin ko?
Okay, magandang tanong po yan kasi ayaw mo namang mawala ng trabaho.
Correct.
Pero kailangan din kasi nating panindigan yung usapin ng periodismo. At dapat kung pipili tayo ng trabaho sa isang news media organization, dapat alam natin yung adherence nito sa Journalism ethics, journalism principles, lalo na yung normatibong pamantayan po ng professional standards.
Apa.
Kailangan talaga nating igiit sa mga employer natin bilang periodista kung ano yung tama. Hindi tayo dapat magpadala sa pressure.
Alright.
Kaya bahagi po yan ng routine ng periodista. Hindi tayo bulag na susunod na porke sinabi ng mga editor natin o ng may-ari, eh, gagawin na natin ito.
Aha. Aha.
Dapat igigiit pa rin natin yung tama po.
Aha. Alright, with that, Professor Arao, marami pa tayong dapat pag-usapan pero kinakapos na ako sa oras and I'm hoping na sa iba pang mga pagkakataon muli nating matalakay. Lalo na mukhang may mga kasamahan tayo sa hanap buhay na na nakakalimot sa Journalism 101. Ma'am Andy, binanggit na kita.
Opo.
Sa simula pa lang, binanggit na kita. Alright, sumilip si si news director namin, si Ma'am
Okay.
Judy. Kinukumusta ka?
Kumusta po sa kanya?
Apo. Prof, maraming salamat ha sa mga susunod na pagkakataon.
Hi, Juday.
Good morning, good morning. Thank you po.
Good morning.
Apo.
Maraming salamat po.
Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Professor Danilo Arao, Associate Professor of Journalism sa UP Diliman.
PasadaBalita.